Hey guys, o di ba? Greetings pa lang, <laughs> YouTuber na YouTuber na ang dating. Hindi naman sa araw-arawin ko to, pero nagkataon lang kasi na may dumating ulit kanina. Kaya ano, meron na naman tayong bubuksan ngayon. Thank you pala sa mga kapamilya at mga kaibigan kong nanood. O, nadagdagan ng ano, nadagdagan ng views ng video kahapon. So, ngayon, uh, mag-ano tayo, magbubukas tayo ulit. Pero bago yan, napansin ko lang, may nabasa lang ako nung isang araw na ano, parang may isang mataas na opisyal daw na nagsabi na ano, yung mag-disinfect ng kamay gamit ang gasolina para ano, para makaiwas sa COVID nineteen. Pero payo lang ha, mga mga ka, ano, mga kasama, <laughs> mga sa inyo na bago tayo maniwala sa mga ganong ano ha, sa mga ganong bagay, eh medyo magtanong-tanong muna tayo. Kasi sabi ng ano, ng D O H, uh, do sa isang nabasa ko naman, ang ina-accept daw, ang acceptable daw na pangontra sa COVID ay yung at least sixty percent, uh, at least seventy to sixty percent alcohol na ang, ang, ang ingredient niya. So, yun. And uh, kaugnay niyan, yung una nating bubuksan ngayong gabi ay ito, ito, ito. Ay disinfectant to. Paano? Ay, saan? Tapos nasira eh, no? Ayan. Ayan. Ito ay C O V X. Tama ba yung pronunciation ko? Hindi ko alam eh. Pero anyway, ang claim niya ay it kills ninety-nine point nine percent ng, ang labo ng mata ko, bacteria, fungi, and viruses. Tapos, nakita ko dun sa isang ano nila, nakita ko dun sa isang, sa Facebook page nila na parang eighty something percent, eighty-five percent ethyl alcohol. So, I guess, pasok to sa ano, sa kinikilala ng D O H na pwedeng pang disinfect. At kasi kami, yun nga, yung gaya ng kinunto ko kahapon, yung mga package na dumarating, mga Shopee ano, deliveries, inaano muna namin, dinidisinfect. Sabi ng misis ko, mas ano daw to, mas uh, matipid, mas mura kaysa sa leading brand. <laughs> Ganon. So, kaya pala siguro sinasabi niya up to thirty percent savings. Kaya lang nakalimutan ko na kung magkano ko nabili. Tapos, kumuha din kami nitong ano, nitong wipes.
Meron din silang wipes na ano, uh, ang maganda raw dito naman, pwede siyang gamitin kahit sa anong surfaces kasi yung ingredients niya hindi ganun ka katapang. So, susubukan natin to na gamitin. Tapos, ito naman, meron pa tayong isa ditong bubuksan. Actually, kay misis din to. Um, pero dahil ano, siguro napansin niya na tuwan-tuwa ako na nag-unbox. Parang pag may dumarating na delivery, tuwan-tuwa ako. Sobrang excited. Ako na lang yung pinagbukas niya. Um, ito pala ay damit. Ano, uh, parang violet. Ano pala to dapat, ang kwento niya, gagamitin niya to dapat sa Facebook Live niya kahapon. Dahil uh, ngayong linggo ay, nung March eight ay uh, International Women's Day. So meron siyang uh, parang interview sa mga babaeng entrepreneur na successful na sa kanilang mga negosyo para doon sa project na tinutulungan niya, yung O F W RISE ng government at saka ng Coke. So dapat ito yung susuotin niya para sa pag-interview ng mga guest. Kaya lang na ano, ngayon lang dumating na late. So buksan natin. Paano ba ito buksan? Ay, dito lang. Dito lang pala. Iya, ano ko ba? Ano to? Ah, may libreng, may, may pamask sila, oh. Akala ko part siya ng damit. Tapos, ito yung ano. Ito yung damit na kasama ng mask. So, ano, at i-check out niya rin yung kung may mga kaibigan kayo o kakilala na O F W na umuwi na sa Pilipinas para dito na magstay. Merong libreng training yung project nila, yung O F W RISE. Meron silang online training para sa mga O F Ws na gustong maging entrepreneur. At uh, pagkatapos ng training na yun, pwedeng mag-loan sa, uh, ano nga yun? S, sa S B Corp. At saka mag, uh, pwede rin mag-apply ng assistance from O W A. So, check nyo yung Facebook page nila, uh, facebook dot com slash O F W RISE. I-share nyo na rin sa mga kaibigan ninyong O F W, baka sakaling makatulong tayo. So, yung mga details nung ano, nung kung anong mga shop yung binilang namin itong mga to ay i, uh, ano namin, i, isasama ko dun sa links dito sa baba ng video para ano, para makita nyo rin. Parang ano talaga yun, parang YouTuber na YouTuber na may pa-links-links na. Eh di syempre sasabihin ko na rin bago ako mag-goodbye na ano, huwag niyong kalimutang mag, ano yun, like, <laughs> share, and subscribe. Thank you!